Hello there, Gemini sign. This is your monthly reading for the month of July. So, Gemini, sino yung paparating sa'yo for the month of July or in the future? Okay, so Gemini, hindi lahat ng Gemini makaresonate sa reading na to. So, takes what resonates and leave the rest. Cross-watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Gemini. So, Gemini, if hindi kayo nakaresonate dito, please do check your other placement. Watch the video of your other placement, pwedeng, especially your moon sign, dahil pwedeng doon kayo makaresonate at hindi dito, or pwedeng mag-connect yung reading na yun. So, however, makaresonate pa din kayo. So, let's start. Let's pull zodiac sign. Kung anong zodiac sign, ang possible zodiac sign ng taong paparating sa'yo in the future. Leo. This is exactly at Leo, hindi lang sun sign, but hindi lang sun, but really a Leo. But hindi to ibig sabihin na, example, may makilala kang Aries. So, ay hindi to kasi Leo yung sinabi. Ay, no. Check their placement. Pwedeng malakas yung Leo sa zodiac sign nila. Like me, I am a Libra, pero malakas yung Scorpio sa zodiac sign ko. So, it's either may Leo moon yung person mo. Pwede siyang Leo, Leo sun, Leo moon, or malakas yung Scorpio, ay Leo sa zodiac sign niya. So, always check the placements, guys. So, itong person na to is somewhat funny person, very talented. Hindi ka mabored sa kanya. And, Gemini, lalo na you are also Gemini, ang dami mo ding ma-share dito kay Leo because you are an idealistic person. So, you love to talk. Leo as well love to talk. Si Leo kasi, siya yung pinaka-air sign sa lahat ng fire signs. So, Leo loves to communicate as well. Leo loves to learn to listen to somebody na mahal niya and love to motivate as well to the somebody na mahal niya. So, itong person na to, magaling to mag-advise. Kahit hihingin mo man sa kanya or hindi yung advice niya, ibibigay to sa'yo kasi magiging concern to siya sa'yo. Siya yung tao na huwag ka magpagabi sa daan, okay? Siya yung tao na anong ginagawa mo? Mali yung ginagawa mo, dapat hindi mo ginagawa. Huwag mo nang gawin yan. Parang ganun siya. <laughs> Ganun siya, naka-protective na tao. Kung naghahanap ka or kung gusto mo ng partner na someone like that, yung parang always siya na nagsasabi na concern na person, Leo can be that person. So, this person is also, pagdating naman sa angry side, so masakit to magsalita.
Even sabihin natin sa mga advice-advice, masakit pa din ito magsalita. Because this is a sun under the moon, under the sun sila eh. Sila yung under the sun. So, sun has rays, di ba? Yung liwanag. So, pag magsalita sila, parang hindi nila nakikita. Hindi clear sa kanila kung ano yung magiging reaction ng taong kinakausap nila. So, kaya tawag sa kanila is straightforward as well. But this is very passionate kind of person when it comes into intimacy. Very passionate because fire sign siya. So, good in bed as well. Pero pagdating kasi sa LDR, si Leo or Leo, Aries, Sagittarius, Leo, hindi sila yung klase na tao na nakakatiis ng, sabi natin, long-term LDR relationship. Gusto nila yung nagkikita agad. Kasi kung hindi mangyayari yon, lalo na sa lalaki na Leo. Okay? Sa babae could be pwede pa ata. Pero pag sa lalaki na Leo, naghahanap talaga sila ng iba. Because these people are very passionate. Okay? So, tignan natin kung ano yung gender ng darating sa inyo. Ano yung possibility na gender niya or yung aura niya na pagkatao niya. Aura ba tawag doon? <laughs> Jack. So, this is a man. So, man, man, man. Wala akong nakitang queen from Aries to Taurus. Parang lahat siya Jack, young one. Walang king, walang queen. So, this is a Jack. A Jack. Yeah. Kumbaga, itong person na to is a man. A young man could be between 25 to 35 or 25 to 40. Ganon siya. Hindi siya old person darating sa'yo. So, itong person na to is someone hard worker as well. Hardworking person. Yan. Kasi, itong person na to parang, this person knows commitment. Itong person na to could be also like stable or this person could be may pangarap siya sa buhay in terms of career, business, finances thing. So, kaya niyang mag-focus into that. Hindi siya yung tao or yung lalaki na pabaya, easy go lucky, no. Okay, so as always, as I said na kung ikaw babae naghanap ka ng lalaki, so lalaki to. Of course, obviously. Kung ikaw lalaki naghanap ka ng babae, so this could be somebody na A woman na hindi siya ganun ka girly na person, you know? Somebody na strong one, independent, may alam sa buhay, hardworking person. So, same na din sa lalaki. If ikaw lalaki naghanap pa ng gay, so ganun din siya. Hindi mo makikita sa kanya yung gay na outcome niya, na yung appearance niya, kumbaga, hindi mo makikita sa kanya yung gay siya na kaya niya mag-wig, mag-makeup, mag-ganyan, no. Siya yung gay na formal na gay. Pwedeng, kung hindi siya magiging close ng iba, makikita mo sa galaw niya, pero kung hindi siya close ng iba, masasabi na akala nila lalaki siya. Parang ganun. Ganun siya na gay. Okay? Okay. So, kung ikaw naman babae naghanap ka ng tomboy, syempre, obviously, ito siya. Okay? Lalaking lalaki. Hindi yung, pwede may mga ano kasi tomboy na girl kayo, tapos yung tomboy medyo haba yung hair, medyo ano, ito hindi. Ano talaga siya. Makikita mo talaga sa kanya yung pagka-tomboy niya. Na lalaki siya. Kumbaga ganun. Okay, so let's see. Yun na yun. <laughs> Yun na yun. So, titignan natin sa mga oracle cards, ano yung lalabas? Stability. See, I told you. Ay, dalawa. Okay, I take it. So, stability, harmony, flow. This person is someone go with the flow person. Well, this is a fire sign, so ganun talaga sila. Hindi siya yung tao na sobrang attached. Pero attached siya sa kanyang goal sa buhay. Self-worth, see, expectation. So, this person knows his or her worth. Okay? So, siya yung taong disiplinadong tao. So, I can say here, this is not just a Leo. This could be an earth signs as well. I can sense also an earth signs here, Sun, Moon, Rising, Venus. So, anyway, you know what is earth signs? Capricorn, Virgo, Taurus. Either sa kanila. Okay, so let's see another oracle card.
Flexible to siya na tao. Parang ikaw, Gemini, flexible ka na tao. So, pwede kayo maging compatible nitong person na to. Oh, nanggaling siya sa heart break. Galing siya sa separation. So, nasaktan na din to siya before or recently. Kaya nga meron siyang self-worth dito. So, this person already knows his worth. So, ano kaya yung possible situation dito? Anxiety, scared, panic. See, because parang nakikita ko na sa kanya kasi na may pinagdaanan siya dito. Kaya nagkakaroon siya ngayon ng self-worth. And parang this time, meron na siyang expectation sa taong makakasama niya. Kumbaga, sa darating din sa buhay niya. Hindi na siya katulad before na basta susundin niya yung nararamdaman niya. And andun din siya sa point na kahit ganito na siya, kaya niya pa din maging flexible. So, kaya niya pa din na maging kind sa mga, kaya pa din to accept some suitors, to be kind to them, to, sabi natin na to entertain them nicely, rightly, anything. Hindi siya magiging harsh dahil sa na may naranasan na siyang heartaches, kumbaga. So, pero andun siya sa point na go with the flow siya, pero may expectation na siya. So, importante na sa kanya ngayon, focus siya sa kanyang stability as being the Jack of Diamond here. Diamond considered to be the money. So, stable. Focus siya sa money niya, sa ano niya, pero open siya na tao. So, open siya to receive or to accept or to entertain opposite sex or people in her life na gustong, siyang makasama. So, this person has full of anxiety. May takot na sa kanya and minsan, hindi, minsan, parang naalala niya to eh. Pag naalala niya to, doon parang minsan nakikita ko sa kanya, pag naalala to nag-change yung mood niya nito. So, ganun siya. Let go of the need to control. Allow the situation to unfold naturally. So, expectation, self-controlling with the Leo card here. Very much, ano siya, na tao. Na concern na tao.
Last, tingnan natin before tayo pupunta ng tarot card. Temptation, think carefully about the situation. So, siguro nagkakilala kayo dito, parang na-tempt siya sa'yo, Gemini. Parang siguro dahil sa may pinagdaanan siya, parang para sa kanya self-worth mo na ako, pero parang siguro na-enjoy siya sa company mo as you as a Gemini as well, na medyo madaming ideas, madaming mga kwento sa buhay, madaming mga, hindi ka kasi nauubusan ng kwento. So, parang na-tempt siya sa'yo na maganda to kausap, baka makakalimutan ko yung problema ko dito, baka ito na yung tao na makakapaglimot sa akin ng mga pain ko. So, could be, kaya merong expectations dito. So, let's see for the tarot cards. So, I can see here that siguro nagkakilala kayo during those time na andun siya sa point of confusion sa buhay niya. So, siguro nagkakilala kayo nito na parang shinare niya sa'yo yung parang kumbaga biglaan niyang na-share sa'yo yung problem niya. Parang na-open up niya sa'yo yun. Dahil nga siguro, ikaw kasi Gemini, Gemini is very charming people. So parang pagdating sa Gemini, parang mas maiengganyo ka kay Gemini na makapagsabi ng iyong mga problem, to share problems. Kasi ganun din si Gemini, eh, maano din kasi siya. Kumbaga sa Tausug pamalata. Yung masalita ba, makwento. So parang naengganyo siya, na-tempt itong person na to to talk to you, to share to you kahit na tinatago niya to. So parang na-confuse siya dito and nagkaroon siya ng mga confusion sa buhay. So dito kayo nagkaroon ng start kasi parang merong new beginning. Dito kayo nagkaroon ng start of like ng sitwasyon or pagkakilala ninyong dalawa, kumbaga. So feeling ko itong person din na to is hindi lang ikaw yung kinakausap nito. So ibig sabihin, you are one of the guy, could be a girl na kinakausap niya. So, may mga iba din siyang in-entertain na tao. So, you are one of them. But ikaw kasi yung tao na medyo gusto niyang i-share his or her problem with. Medyo hindi pa talaga siya ganun ka open sa'yo. But may mga bagay pa talaga siyang gustong i-keep. Pero ma-open up niya to sa'yo with a new beginning. See, this confusion, there is a possibility na mauwi kayo sa relationship nito. But let's see, okay? So, paano ba kayo ma-develop nitong person na to? Though, feeling ko ma-develop kayo ng person na to, darating kayo sa point of medyo sa katagalan ninyong pag-uusap na dalawa. Hahantong kayo sa point na parang, kasi meron siya ditong anxiety eh. So, galing na siya, parang may panic sa kanya. So, darating sa point na medyo aatakihin siya nitong mood na to, na parang hindi siya makakatulog sa gabi, magkakaroon siya ng anxiety, depression. So, atakihin siya nito. So, biglang siguro sa pag-uusap ninyong dalawa, may something na sa or sabihin natin na palagi na kayo nag-uusap. So, madadamay ka, kumbaga mag-aaway kayo, kumbaga mawawalan siya ng tiwala sa'yo, kumbaga something like that. So, baka sasabihin niya na naman sa'yo na mag-focus muna ako sa stability ko, sa pangarap ko, hindi muna ako mag-love life kasi may takot ako na may nangyari ng parang may takot na ako about that. So, magkakaroon kayo ng a bit of like confrontation, arguments about that. Then, that time, darating yung time na medyo hindi kayo mag-usap and then marirealize niyo sa isa't isa na you're thinking each other here. So, may nararamdaman na cups kasi to eh, may emotions, may love. So, oh, this could be like thinking about somebody you love, thinking about that person na nagmamahalan kayo, playfulness, yung mga kilig moments, something like that. Doon yun na marirealize. Doon na kayo madedevelop sa isa't isa kasi hantong na to siya sa hindi nyo na makakalimutan yung isa't isa. So, Might be doon kayo magde-develop pan dalawa. Okay. So, feeling ko dito, Gemini. Okay. Gemini, ano yung pwede magiging outcome dito sa inyo, Gemini? Feeling ko, ayoko maging specific pero wala. <laughs> Parang yun yung naramdaman ko na parang wala kayo magiging outcome. Kasi itong person na to, Gemini, parang hindi, mahirapan siya makapag-move on sa past niya. Kasi mahirap din kasi, hindi din kasi kayo compatible eh. So kasi parang nakikita ko kasi dito magkakaroon ng disappointments from you, Gemini. From you. Sa taong ito. Kasi hindi mo ma-appreciate. Parang madali kang, kumbaga, na mawala ng gana. Kasi ikaw kasi yung tao na, ang Gemini kasi yung tao na they love also challenges same as Aries, and they love na a person who is like has an open book para sa'yo, na i-share sa'yo yung mga bagay-bagay kasi ganun ka din, magiging ganun ka din sa kanya. And yet, ayaw mo yung madrama na tao. So, pwedeng magiging ganito siya dahil may depression siya, may anxiety siya, galing siya sa heartaches, kumbaga. So, pwedeng maibalik-balik niya yung nakaraan niya na matatapon niya sa'yo. Kasi nakita ko dito magkakaroon ng disappointments from you, Gemini. And might be you are the one, ikaw mismo, Gemini, ang mag-cut off dito sa kanya. Kasi parang you will going to feel na parang hindi pa siya naka-move on from the past. Kumbaga ganun. Kumbaga, hinahanap niya pa rin yung ex niya. Kaya feeling ko dito na you are the one. Ikaw mismo, Gemini, ang mag-let go dito. Sa sitwasyon na to. So, pero ito yung tao na darating sa'yo in the near future. So, parang guidance na to, Gemini. Para sa inyo. Kasi, tignan mo, oh, let go of the control issue. Allow the situation to unfold naturally. So, this is the guidance now. This is the advice. If this person will come into your life and you want this person, you fall in love with this person, Gemini, what you need to do para hindi kayo mapupunta sa outcome na medyo wala din mangyayari. Okay? Full of ano lang, dramas and, you know. Kasi itong person na to, full of, may ano siya, issue siya eh, from before. And parang Parang gusto niya ikokontrol yung mga bawat galaw kasi parang ayaw niya na mangyari yung nangyari sa kanya before. So, every time na may hindi siya nagugustuhan sa connection ninyong dalawa, sa relasyon ninyo, nagpapanik siya agad. Tapos, mag-change yung mood niya para kasi maalala niya yung noon niya. So, dito kayo hindi magkakaintindihan. So, ang gagawin dito, of course, is para if you really want this person, though it's really hard para maging kayo. Though, may kita naman akong new beginning. Siguro, ano na lang, understanding. <laughs> Understanding. Kasi honestly, si Gemini kasi din yung tao na paiba-iba din yung ugali, paiba-iba din yung personality ng Gemini eh. So, minsan nakakaintindi siya, minsan hindi. So, minsan nababad trip siya, minsan okay lang. Ganon kay Gemini eh. Iba-iba yung personality na mapakita niya dito. So, baka ganon din yung magiging reaction niya through this. Bakit ito yung nagiging reaction niya dahil na din sa nakikita niya sa'yo, Gemini. So, because this person really needs somebody, like a person na needs to really care or take care of this person na alam mo yung matotal healed siya from the pain na pinagdaanan niya. And hindi yun magagawa ng Gemini kasi si Gemini is somebody na parang, anong tawag dun? Independent, you know? Si Gemini kasi yung gusto niya, kaya ka niya sa una alagaan, bigyan ng gusto mo, pasayahin ka, to talk about the problems, to be there for you always, yes, to compliment you. Kayang gawin ng Gemini yun. Pero, nag-change yan si Gemini eh. Parang nag-iiba din yung personality niya sometimes. Minsan nabibwisit siya sa madrama masyado, na masyadong clingy or anything. So, honestly, wala pa din ako nakikitang maganda. Bakit siya dumating sa buhay mo? Tignan ko lang, bakit siya dumating sa buhay mo? So, cross-watchers, okay? Pwedeng kayo to.
Feeling ko dumating siya sa buhay mo for lessons to learn. Parang challenge to sa'yo, Gemini. Ay, challenge to itong sitwasyon, Gemini, sa kanya. Na noon may ano na siya, may issue na siya about cheating, could be may issue na siya about ganyan, parang binibigyan siya ng lesson ngayon ng universe to learn from that. You know, binibigyan na siya ng lessons ng universe to learn from that mistakes and to move forward muna towards stability kasi nandun na siya eh, self-worth and stability. Nung nakilala ka niya, nagkaroon ng temptation, so nagkainlaban or nagkahulugan. So maybe meron pang kulang pa yung lesson na kailangan niyang ma-learn from this connection kaya nangyari tong connection ninyo. So, na instead of mag-focus siya sa kanyang stability, goal sa buhay, to move forward. So, parang umikot lang yung cycle niya. Hindi siya lumabas. Hindi niya in-end yung cycle niya for a change in her or his life. So, feeling ko, para sa'yo din, Gemini, ito din is like, bakit siya dumating sa buhay mo, Gemini? Because ikaw siguro yung person na, siguro na-attract ka sa kanya. May temptation talaga dito. Siguro, nagandahan ka ba sa kanya? Nagwapuhan ka ba sa kanya? And, parang you take the leap of faith na parang this is something different. Parang this is something iba to sa iba. Parang ganun sa mga napagdaanan ko. Baka ito na yung true love ko, baka ito na yung soulmate ko, baka ito na yung mga kasama ko habang buhay. So na kaya nagkaroon, you take the leap of faith na magkaroon kayo ng communication. Siguro nagkaintindihan kayo about stability, about plans sa buhay, about business, about mga ganyan. So, and then nahulog ka sa kanya nung time na nagkaroon na kayo ng hindi pagkakaunawaan, na-realize nyo na mahal nyo yung isa't isa, then you take the leap of faith na pumasok sa buhay ng person na to. So, siguro andon sa point na siguro naghahanap ka talaga ng somebody in your life. Siguro ikaw yung Gemini ngayon na you really want someone already. Parang may eager na sa'yo na maghanap ka na ng right person sa buhay mo. Kaya dumating to sa'yo. So, yung lesson mo din naman dito is hindi mo kailangan maghanap.
Darating din yan sa tamang panahon. Darating yan pag ready ka na. Hindi mo kailangan na basta-basta na maghanap lang or kahit sino nang papasok sa buhay ko. Pwede naman yun, but not to totally to commit. Just to enjoy your life lang. Wag mo lang seryosohin na ito na yung habang panghabang buhay ko kasi masasaktan ka kumbaga sa isang araw. Except lang kung totally ready na kayo sa isa't isa, may commitment na kayo, and for sure na talaga na pareho ninyo mahal yung isa't isa, din yun, ready na to commit. Pero yung bago pa lang, then parang bago pa lang dumating siya and you felt something different, you felt the connection, parang soulmate connection, kaya go ka dito kasi yun yung naramdaman ko. Minsan kasi natatempt lang talaga. Temptation. Natatempt lang talaga tayo dahil sa biglaan nating naramdaman yun. Nakala natin yun na yun. So, just really wait for the right time. And darating din yung tamang tao sa buhay mo. And yun, Gemini, that is my reading for you. Thank you and God bless.